Gusto mo ba na pabalikin ang taong nakipaghiwalay sa'yo? At dahil sa hanggang ngayon ay mahal na mahal mo pa rin siya. Kaya ngayon, itong ituturo ko sa inyo na ritual ay paniguradong maaakit siya at manumbalik ang pagmamahal ng ex mo sa'yo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong manumbalik ang matamis na pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng dahon ng laurel, isulat sa dahon ng laurel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos mo na itong masulat, ay itusok ang dahon ng laurel sa asukal na inihanda mo na nasa garapon. At pagkatapos nito, ay hawakan ang garapon, ilapit sa baba mo at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Basta mag-concentrate ka lamang sa paggawa nito. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang garapon at ilagay ito sa damitan mo o sa ibabaw ng kabinet mo. At paniguradong babalik sa iyo ang taong mahal mo na matagal nang nang iwan sa iyo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At itago itong ritual pangmatagalan dahil isa itong gabay para manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng mahal mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin na pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema as long as naniniwala ka one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.